Alam mo ba, sa gitna ng mga kontrobersya at pananabik ng marami sa kinabukasan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, isang emosyonal na sandali ang naging sentro ng pansin ngayong Father's Day, ang taos-pusong mensahe ng kanyang anak na si Veronica Kitty Duterte. Sa isang mahabang Facebook post na punong-puno ng damdamin, isiniwalat ni Kitty ang kanyang matinding paghanga at pagmamahal sa ama. Hindi alintana ang kinaroroonan nito ngayon sa The Hague, Netherlands, sa ilalim ng kustodiya ng International Criminal Court. Para kay Kitty, ang kanyang Dada Rods ay nananatiling huwaran at dakilang ama. "Happy Fathers, my sweet, handsome, beloved Dada Rods," panimula ni Kitty na agad naghatid ng matinding emosyon. "You are someone to be celebrated every day of your life," dagdag pa niya, na tila ba nais iparating sa mundo na ang pagmamahal ng anak ay hindi kailanman matitinag ng distansya, oras o pangyayaring labas sa kanilang kontrol. Muli ring binuhay ni Kitty sa kanyang pagbati ang alaala ng isang espesyal na araw, ang ika-80 kaarawan ng kanyang ama. Isa raw sa mga pinakatumatak sa kanya ay ang sinabi ng kanyang inang si Honeylet Avanceña, "Dili pa ko kakitag laki pare ba pima." Para kay Kitty, ito ay patunay kung gaano kataas ang pagtingin ng kanyang ina kay Duterte, hindi lang bilang partner kundi bilang isang tunay na kahanga-hangang lalaki. Inamin din ni Kitty na habang si Honeylet ang nagturo sa kanya ng kababaang loob, si Duterte naman ang siyang dahilan ng matatag niyang kumpiyansa sa sarili. "You'd exhaust all the superlative adjectives on me," sabi niya. Isa raw ito sa mga dahilan kung bakit ang kanyang love language ay words of affirmation, bunga ng walang sawang pagpuri at pagkilala ng kanyang ama sa kanyang kakayahan. Isang bahagi rin ng kanyang mensahe ang nagpatulo ng luha sa maraming netizens, ang simpleng usapan nila ng ama tungkol sa kanyang mga pangarap sa buhay. Ikinuwento ni Kitty na minsan ay sinabi niya sa ama na mas nais niyang magkaroon ng pamilya kaysa sa tumahak ng mataas na karera. Sa halip na tutulan, tinanggap ito ng ama ng buong puso at pagmamahal. "Okay, back. Just promise me you'll finish college, and after that, you can do whatever makes you happy. You only live once. If it is a great one, then once is enough."
Hindi kayamanan, hindi karangalan, kundi ang kaligayahan ng kanyang anak, iyan ang pinili ng dating Pangulo na unahin. Hindi rin nakalimot si Kitty na ibahagi ang isang lumang larawan nila ng kanyang ama sa Instagram. Sa simpleng caption na, "Until I see you again. Happy Dada's Day." Dama ang pangungulila, ngunit higit sa lahat ang hindi matatawarang pagmamahal ng isang anak sa kanyang ama. At sa pinakamatinding bahagi ng kanyang mensahe, sinabi ni Kitty, "You are the other side of my mirror. How astounding it is that I get to call you my hero, not just because you're my dada, but because you are the greatest one there is." Walang halong politika, walang banggit ng posisyon. Isang anak lamang na nagsasabi ng totoo na sa kanyang mata, ang kanyang ama ay isang bayani, isang matibay na haligi, at isang inspirasyong hindi kailanman mapapalitan. Sa gitna ng mga unos at mga akusasyon, sa kabila ng layo at lungkot, naroroon pa rin ang isang bagay na hindi kayang sirain ng kahit na anong korte. Ang wagas na pagmamahal ng isang anak sa kanyang ama.